Na mga kabakers. Ito na naman nasunog mga kabakers. Muntik na nasunog. Bakit lumakas ang apoy? Hindi ko alam kung bakit. Lumakas ang apoy mga kabakers. Hindi ko alam kung bakit. Bakit? Luto na. Lumakas ang apoy. Aba, napakalakas ang apoy mga kabakers. Ang lakas ng apoy. Apoy. I need you. Okay, pandesal, pandesal, pandesal. Shout out dyan sa mga gising na at mga tulog pa rin hanggang ngayon. Okay, mga kabikers ko. Ayan na. Oop, oop, luto na. Op, yan na. Magluluto tayo ng ito, mga kabikers, oh, yan. Pang ano ko sa donut, pang toppings. Kumukulo na siya. Hinaan lang apoy. Oh, yan, oh. Yun! Chocolate! Chocolate yan! Chocolate yan! Oh. Ganyan ang tamang chocolate. Chocolate. Ang halo nito ay gatas, ibap, condense, at saka dairy cream, egg yolk. Yan, mga kabakers. Saka asukal, saka cocoa na ano, yung Dutch na cocoa mga kabakers, Dutch cocoa. Yan, maganda kasi yun. Pang-cake yun mga kabakers. Ang ginahalo dito ay Dutch cocoa, asukal, butter, or dairy cream, or egg yolk. Ayan, ganyan mga kabakers. Ayan o. Yan ang tamang paghalo dyan. Proseso. Dahil kumukulo-kulo na.